Good morning. Andito pa rin tayo sa Cagbalete. Ayan, tayo po ay pupunta sa bukid. Ayun ang mga kasama natin, nasa una na. Tara mga idol, samahan niyo po kami, papunta tayo ng bukid. Let's go! Okay, probinsya muna tayo mga idol. Ayan, dito tayo sa Cagbalete. Pupunta tayo ng Tahik sa bukid po. Ayan, mga kasama natin. Yan po ang pinsan kong maganda sa mga naghahanap. Ito, ang pinsan kong balo. Dito nyo lang makikita sa Cagbalete. Ayan. Punta lang kayo ng Cagbalete. Pagtanong nyo si Ate Alice Balo. Yan, dito na nyo makikita.
Senador.
Aba, ganador daw ang hinahanap. <laughs> Aba, ganador daw ang hinahanap.
Yo, shout to Caesar, man. Shout to my brother Caesar, man.
May nauunang buwan.
<laughs> Nadali na naman ang buwan. Buhay probinsya. Yan, may baboy. Nasa katali lang sa lupa. Katali lang sa lupa. Sanyog pala. <laughs> Kaya makaiwin, makasagot pa si Iwin eh. Ay ko. Talbos ng lubi-lubi. Lubi-lubi, yun yung niyog-niyugan. Yun yung ginugulay. Ayan mga idol, napalaban tayo sa lakaran. Ayan mga idol, wala pa tayo daw, di pa daw tayo nangangalahati. Isang oras na lakaran daw. Tayo po ay pabukid. Lakad, lakad. Nananakbo, ang tulin. Hmm, mayroon pa, mayroon pa isa. Ayan.
A few moments later.
Ay, ito mga idol, may nadaanan tayong napakalawak na parang. Ito po ay nadaanan lang natin dito. Ayan, may mga bakang alaga. Ay, ito ang bukid, may nag-aani ng palay. Ayan, may palayan mga idol. Ayan, may naghahampas ng palay. Ayan. Ito po ang bukid. Ayan, ang mga palay hinog na. Anihin na. Ayun, may baka.
One eternity later.
Ayun mga idol, magandang balita. Medyo malapit na raw tayo sa ating pupuntahan. Tayo daw ay na malapit, medyo malapit na. May mga ilang bahay na ulit tayong nadadaanan.
Ayan, may mga ilang bahay dito mga idol na medyo magkakadikit. Dadaanan tayong, ano ito? Bahay na yun. Ito, may bahay na yun pala dito mga idol. Sa bahay na yun sa, ayan mga idol. Cagbalete Multipurpose. Ayan. Ayan yung ating kasama ay magbibila daw po ng palay.
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm. What's the Everybody procedure, stay calm. Everyone?
Lu, ano ka? Ayos ang lakad, ayos at baka nga pa ka.
One eternity later.
Sa ibang lugar ay hindi pa. Ayan, magandang bahay. Ha? Hmm. Ayun. Eh, dito na po pala kami. Ayan, kaya pala may na may nakakita na tayo ng mga niyog na nakabunton. Ayan, ito na yung ano, ni niyog nila. Nandito na yung tapahan, yung kuprahan. Ayan, mayroon tayong mga niyog na nabagsak na dyan. Andito na yung ating pupuntahan. Ito na yung tapahan. Ayan, wala pa pala itong sahig. Ay, hindi nga kakayanin ito hanggang Wibis. Hindi kaya, mangunguha pang kawayan.
Wala pa sige.
Hindi pa, hindi kakayanin to. Malapit lang pala eh. Ah, takot nyo ko sa isang oras lakad. Mabagal lang maglakad. Ayan mga idol, andito pala, may kubo pala sila dito. Ayan.
Nalalaglag na.
Yan ang nagagawa ng alak. Ay, hindi pa pati ito na yun. Ang mga nigpaw. Ah, alak pa, no? Ah.
Marunong pa. Hindi pa kaya to?
Di.
May uhod.
Di. Ito sige, Ricardo din. Kaya hiwain, maghiwa ka ng sibuyas at bawang. Yan yan dyan. Na baka magkadumi ng gata, ha?
Ako yung aso dyan.
Suka, wala suka, wag na sukaan. Yan mga idol, tayo nagluto ng ginataang isda. Ayan. Isda. Ayan ang ating ginataang isda. Ayan, doon sa baba may nag-iihaw ng tuyo. Ayan mga idol.
Ginawa na ako.
Mga bata, kakain na, hugas ng kamay.